I am not a king, I am not a god, I am...
Napunta tayo sa bahay ni Li Nianfan, ang pagong ay nasa pond ni Li Nianfan, sa malayo ay may tumitingin, ang tumitingin pala ay si Li Nianfan, sa likod naman ay si Blackie at si Xiaobai, sila ay tahimik. Si Li Nianfan sambit niya, ano ang mali na hindi ako isang cultivator? Normal para sa akin na matakot sa halimaw. Sabi ni Xiaobai, wala kaming sinasabi. Sa isip ni Blackie, ye? Tumingin si Li Nianfan sa pagong, sambit niya, ngunit ang pagong ay narito pa para sa ilang araw. Dapat itong ipaliwanag. Si Li Nianfan ay nakangiti at masaya, sambit niya sa pool na ito. Walang halimaw? Napakaganda, sambit niya habang naglalakad, kung hindi, hindi ko alam kung saan dapat ako papunta. Si Xiaobai at si Blackie tinignan nila si Li Nianfan na lumabas, ang pagong naman ay may lumabas na ginto. Napunta naman tayo sa Double Sword Peak ten thousand Sword Sect. Mayroong dalawang grupo ng mga cultivator sa mundong ito, ang una ay ang Celestial Dynasty at ang pangalawang isa ay sekta. ten thousand Sword Sect ay isa sa sekta. Sa mga lumang araw nang ang mga ninuno ng wizard ng sampung libong mga espada ay nagsasagawa ng espada, hinahati niya ang Mount Qiyong sa kalahati na may isang slash lamang. Ngayon na ang Mount ay pinangalanan bilang Double Sword Peak, at kaya itinatag ng sampung libong mga espada. Ngunit lumipas ang oras, ang mga disipulo ay lumala sa lahi hanggang sa henerasyon. The end, sambit ng isang disipulo habang umaalis ako pa rin sa aking internship na panahon at hindi pa isang permanenteng empleyado, hindi ako magiging bahagi ng natural ang mga malalaking bagay na nakikita mo muli. Sekta, Master, sambit ng matanda umalis pagkatapos ay umalis ang lahat. That's great, habang siya nakatingin sa espada, gayon paman alam ko rin iyan, ito ang sampung libong mga sekta ng swords, nagtatapos. Siya ay tinawag ng babae, sambit niya ang ilang mga disipulo ay nag-aatubili na umalis sa pag-claim na gusto nilang labanan hanggang sa katapusan. Hindi ko made adala ang sarili ko upang itaboy ang mga ito, sabi ng matanda, huwag gumawa ng mga hindi kinakailangang sakripisyo, ang espada ng demonyo ay nagpapahirap sa amin, sa pamamagitan ng paglalagay ng espada sa aming simbolyo, huwag sabihin na pull out ito o hindi maaaring maging malapit na ito. Tatlong taon na ang nakalilipas, isang espada ang demonyo ay lumitaw sa asul, ang pagpindot ng isang sirang espada, at hamanin ang sekta ng sektor lamang, na undefeated sa ngayon, ang sekta ay talunin din siya, ang buong pamilya ay pinatay niya, sambit ng matanda walang sinuman sa mundo ang maaaring gumuhit ng kanyang espada kung paano ko ihambing sa kanya, dapat kang umalis din, senyor kapatid na babae.
hayaan mo akong pasanin ang demonyo ng espada na nag-iisa, kung mananatili ka bilang isang bintana para sa akin sa loob ng sampung taon, sapat na ako ay nagpapasalamat. Ang babae ay tumitingin sa malayo, sambit niya paano ko magagawa ang isang bagay tulad ng senior brother na ito, at may lumalakad tinawag niya ang kanyang ama, sambit niya kami ay bumalik, o maaaring bumalik, napansin ko ang aming mga kapwa-disipulo na lumalaki, tanging alam ko na ang ganitong uri ng aksidente, biglang agulat siya sa atake, silang tatlo ay umiwas, sambit ni Lu Shuang ama ano ginagawa niyo, sabi ng ama ni Lu Shuang kayo ay dapat na bumalik, umalis na kayo kung hindi mo iwanan, pipilitin kitang umalis, sabi ni Lu Shuang ama. Si Lu Hao naman ay sambit niya mangyaring makinig sa akin master, dapat na pinagpala ako ng Diyos, nakuha namin ang isang kayamanan sa paglalakbay na ito, siguro makakatulong ito sa amin upang makuha ito, sambit ng ama ni Lu Shuang kayamanan. Tinuturo ni Lu Hao ang penteng nakakatagpo kami ng isang expert sa paglalakbay na ito, ang aso na maaari niyang itataas ay maaaring pumatay ng malaking demonyo sa isang galaw, may isang parisukat na kahon na patuloy na nagpapalabas ng espiritual na enerhiya, ang kanyang pang-araw-araw na inuming tubig at siya ay gumamit ng espiritual, sambit ni Lu Shuang ang penteng na ito ay kung ano ang ibinigay niya sa amin, sabi ng ama ni Lu Shuang nagawa mo ba ang mga gusaling sa pamamagitan ng door-to-door sa tindero? Nagalit ang ama ni Lu Shuang, sabi niya paano ka naniniwala na kalokohan mula sa hindi kilalang mga tao na lalaki kayo pa rin ay bata pa, sambit ni Lu Shuang ito ay isang tunay na ama ng kayamanan mangyaring tingnan, napamura lang ang ama ni Lu Shuang kinuha niya sa kamay ni Lu Shuang. At tinapon niya sa malayo, sambit niya ang kalamidad ay nasa paligid ng sulok, at iniisip mo ang mga sirang pinteng na ito ay maaaring ion ang tubig, humanda na siya sa pag-atake dagdag pa niya bilang iyong guro, ibibigay ko sa iyo ang huling aralin upang panatilihing gising ka, sinugod niya ang pinteng, ang mga disipulo sabi nila wag master, lumabas na ang tao sa penteng, pinatigil niya lang ng isang daliri sambit ng ama ni Lu Shuang ikaw, ikaw ay, ang tao sa pinteng binuka ang bibig, biglang lang lumiwanag, ang mga disipulo umalis sa sekta sabi nila lindol, ano nangyari? Maaaring ito ay dumating ang isang demonyo ng espada sa isang araw ng maaga, sabi ng isa hindi, hindi ito ang demonyo ng espada, ang master natin ay naka-breakthrough, ang cultivation ng mga realm mula sa mababa hanggang mataas, ay nahahati sa chi pagsasanay ng gusali base saver, Yuan Ying, o sa labas ng karanasan sa katawan, kaguluhan, pagsasama, pagsubok ng Diyos at Mahayana, sa sandaling maabot mo ang larangan ng Yuan Ying, pagkatapos ay maaari mong bahagyang tawagan ang iyong sarili ng isang malakas na tao. Sabi ni Lu Hao ang master ay nagbigay lamang ng pagpipinta ng isang mabilis na sulyap, at nakapag-advance siya mula sa Yuan Ying sa Og. Ang ama ni Lu Shuang ay nag-relax na tahimik at may lumabas na enerhiya.
Sabi ni Chinzu, salamat sa Diyosa na Master lumakas na dagdagan ang labis na pagkatao, kahit na mayroon tayong aliwin ang demonyo ng espada bukas, dapat nating maghanda sa panganib. Si Lu Hao naman ay hindi umimik. Ang ama ni Lu Shuang ay tumingin sa espada ng demonyo, ang espada naman ay gumagalaw, ang espada ay nawala at napunta sa kamay ng isang lalaki. Sabi niya biglang naka-breakthrough, ito ang aking unang pagkakataon na nakikita ito, siya pala ang espada ng demonyo, sabi niya kawili-wiling, Hoy Bai Watchen, ikaw ay si Bai Watchen tama ba? Itatabi ko ang isip na iyon, sabi ni Lu Shuang, bakit hindi kami sumang-ayon na labanan ng bukas, sapagkat nakita ko ang isang taong breakthrough, kaya ako ay kakaiba, hindi ko maaaring makatulong ngunit dumating mas maaga. Nahihiya pa siya habang sabi niya ang kuryosya ng isang bata ay malakas, yamang dumating ako magsimula sa paglaban ng mas maaga, ang totoong edad ng demonyong espada, tatlo taong gulang. Ama ni Lu Shuang ay tumingin sa demonyong espada, ang demonyong espada sambit niya nakikita ko na ikaw ay nakahanda, natahimik lang ang ama ni Lu Shuang, bigla lang may napalibot ng madilim, sa mata ng demonyong espada, sambit niya humanda na para mamatay, sabi naman ng isang babae mayroon bang pagkakataon na manalo, lumakad na ang ama ni Lu Shuang, sambit niya lahat kayo ay umalis na, si Lu Shuang ay nabigla at tumingin, tumalon na ang ama ni Lu Shuang, lumapit na siya sa demonyong espada at umiwas, hinabol siya ng demonyong espada, sambit niya magkaroon tayong tunay na labanan, ito ba ang iyong limitasyon Grandpa Bai? Inatake niya ang demonyong espada, ngunit ang atake niya ay isang ilusyon, at siya ay nabigla, ang demonyong espada ay naging dalawa, tumingin siya sa likod at sinangga niya ang espada, sambit ng demonyong espada ang iyong mahusay na lakas ng braso, ako ay kakaiba kung gaano katagal maaari mong mapaglabanan, ang kanilang laban ay hindi na makita, at may bumagsak, ang espada naman ng demonyong ay may dugo, ang ama ni Lu Shuang ay naghandusay sa lupa. Sambit ng demonyong espada, yan lang ba ang pagka-breakthrough, ako ay nasa sabik sa wala. Sabi ni Lu Hao ang kapangyarihan ng puwang ay masyadong malaki, kahit na ang master breakthrough sa Obsha ay walang kapangyarihan laban sa espadang demonyo upang lansihin, sambit ng demonyong espada habang masaya, iyon ay kahangahangang ang aking espada domain ay tunay na walang talo. ten thousand Sword Sect kung ano ang makapangyarihang pangalan ngunit ito ay lamang maging upang maging kahangahanga, habang nasa taas, dagdag niya pa masyado akong kasindek-sindek, ang babae ay tinawag niya senior brother, sambit ng ama ni Lu Shuang ito ay isang awa senior sister, kung maaari kang magbigay ng dalawa pang araw upang maunawaan ang scroll ng larawan, magagawa kong protektahan ang ten thousand Swords Immortal Sect, at kung paanong ang lahat ng magagawa ko ay hilingin sa iyo na mamatay kasama ako ng kaunti pa ng isang awa. Ang demonyong espada ay lumaki ang tenga, ang demonyong espada ay nagtataka, at biglang lang lumapit siya at timulak niya ang babae sambit niya huwag ka muna mamatay matanda, paano ka na down sa ikalawang hindi mo binibilang.
Habang umuubo siya sambit niya kahit na ang iyong kamalayan ng espada ay malakas, kinuha niya ang painting at pinakita. Dagdag niya pangunit kumpara sa pintor ng pagpipinta na ito ay tulad ng isang spek ng alikabok, kinuha ng demonyong espada, at tinignan niya ang painting, siya ay nagalit sambit niya ito ay peke, sinaksak niya na paulit-ulit ang painting, siya ay biglang umiyak at sambit niya dapat ito ay maging peke, paano maaaring makuha ng sinuman sa mundo ang ganitong kamalayan ng espada, siya ay nalantang gulay at natahimik, sambit niya dalhin mo ako upang makita siya, pinalabas niya ang aura, gusto kong patayin siya habang ang mata ay maitim, sabi ni Chin Zhu habang ang malakas na hangin kong dadalhin kita, sabi naman ni Lu Hao hindi ito ang tadhana ng ten thousand Swords Immortal Sect na hindi ko maaaring makuha ang Master Li umunlad, at may nagsabi na dadalhin kita sa kanya, ang demonyong espada ay masaya, ang nagsabi ay si Lu Shuang sambit niya ngunit ipinapangako mo sa akin, upang iligtas ang lahat ng alagad ng sekta na aking ama at ang aking ina. Sambit naman ng demonyong espada hindi ko magawa na maipapangako ko sa iyo. Sa pagpatay sa pintor ng pagpipinta muna at pagkatapos ay babalik ako at patayin ang natitirang bahagi ng mga ito. Si Lu Shuang ay nanginginig at sambit niya okay. Sambit ni Lu Hao kung nagagalit si Master Li ako ay natakot ang isang mas malaking problema ay lumabas. Sabi ni Lu Shuang ang pagkakaroon ng sinabi na mayroon kang anumang mas mahusay na ideya. Natahimik lang si Lu Hao. Dagdag pa ni Lu Shuang ito ang isa at tanging pagkakataon na mayroon ka kayong mga pananatili dito ay kukunin ko siya sa pamamagitan ng aking sarili, kahit na bumisita sa atin si Master Li, ito ay ganap na ang aking responsibilidad, ilalagay ko ang sarili ko sa kanya hindi ko ito makisangkot at ito ten thousand Swords Immortal Sect. Ang dalawa ay natahimik sa likod, sabi ng ama ni Lu Shuang sasama ako gusto ko makita ang expert, sambit ng babae huwag ka muna gagalaw ang iyong sugat. Natahimik lang ang demonyong espada, sabi ni Lu Shuang babalik ako gumamit siya ng Pseudo Ghost, sila ay lumipad na, sambit ng demonyong espada hintayin mo ako little sister, sambit ni Lu Shuang maghintay hanggang makita mo ang pintor ng pagpipinta pagkatapos ay malalaman mo kung ano ang kahulugan ng doon ay palaging isang tao na mas mahusay. Sambit ng demonyong espada inaasahan ko ito, habang siya ay pawi sa isip niya ang pagkakaroon ng sinabi na, ngunit dapat kong isipin na malaman kung ano ang aking mga pagkakataon na manalo kung ako aliwin ang pintor, kahit na ang kamalayan ng sword ng pagpipinta ay malakas sa tingin ko ginamit niya ang lahat ng kanyang enerhiya sa gawaing iyon, sigurado ako na maaari kong patayin siya kung gagamitin ko iyon sa aking kalamangan. Sila ay lumapag na, dumating na sila sa bahay ni Li Nianfan, at ang dalawa ay sumunod ang ama ni Lu Shuang at ang kanyang ina. Si Lu Shuang ay lumapit sa kanyang ama at ina, sambit ng demonyong espada nakakahiya, ako rin ang nagpapadala sa inyong lahat sa impyerno, sa isip niya ngunit nakikita ang sirang bahay na ito ay nakapagpapasaya sa akin, Hindi ko makita ang kahit na ang slightest shift sa espiritual na enerhiya, kaya dapat siyang maging isang tao sa pamamagitan ng pagkakataon. Sumigaw siya sa labas, lumabas ka at batiin ako at lumuhod. Siya ay naghintay pero walang lumabas. Sambit ng ina ni Lu Shuang, bakit walang sinuman ang tumutugon? Sabi ni Lu Shuang, si Master Li ay wala sa bahay. Biglang lang lumabas ang dugo ng ama ni Lu Shuang, sabi niya dito na tayo mamatay. Sabi ng babae, kumalma ka senior brother. Sabi ng demonyong espada, ano ang ibig mong sabihin sa bahay? Dapat siya ay natatakot at tumakas kapag nadama ang pagkakaroon ng aking kamalayan ng espada. Pinalabas niya ang aura. Sambit niya kung sakaling huwag mag-iwan ng pagkakataon para sa muling pagbabangon, hayaan mo akong sirain ang iyong lupain at patayin ang iyong sekta. Sambit ni Lu Shuang, wag. Siya ay tumalon at sambit niya ano ang gusto ng demonyo ng espada na ito, ay palaging nasa aking mga daliri doon walang katulad. Inatake niya ang bahay ni Li Nianfan, ngunit may harang, at siya ay nagtataka sabi enchantment hindi dapat katulad nito. May nakita siya, at lumingon sabi niya Phoenix, bakit nandito ang Phoenix? Ang Phoenix ay umatake, dagdag pa niya ang tatlong cultivator immortal, ginagawa akong tanga, iyan ay sapat na, ako ang walang hanggang magic espada na mas gusto ko ay papatayin kaysa sa humiliated, lalaban ako kahit mamatay ako kahit ang Phoenix pa ang kalaban, sila ay umatake na, at dumilim, ang Phoenix ay umatake at nawala ang demonyong espada, at nagkaroon ng matiwasay sa bahay ni Li Nianfan. Sabi ni Lu Shuang ama ang demonyong espada ay nawala, parang maiiyak na ang ama ni Lu Shuang, sambit niya expert ito ba ang expert? Ang makapangyarihang espada na demonyo ay nag-iiba ng libong tao, hindi pa siya nakarating sa mukha ng kalaban, at pinatay lang ng Jade Pendant. Mayroong palaging isang taong mas mahusay kaysa sa amin. Ang mga taong gumagawa ng masamang bagay ay nakakakuha ng masamang dulo. Sabi ng babae ang senior brother ang ito ay mabuti na ang demonyo ng espada ay nawala. Ngunit kami, nawasak ang larawan scroll kung ano ang dapat naming gawin kung ang master ay nababahala. Napahilo ang ulo ng ama ni Lu Shuang, sambit niya sa halip ang scroll ng larawan, mas masahol pa ito kung ito ay nagpapalaki ng demonyong espada. Sa kabutihang palad ang espada ng demonyo ay nawala, at iniligtas namin ang ten thousand Swords Immortal Sect. Kung kailangan kong gumawa ng sakripisyo wala akong mga pagsisisi. Sabi ni Lu Shuang may ideya ako, si Master Li ay wala pa, tumakas na tayo. Ang dalawa ay nagulat at napanganga, sabi ng ama ni Lu Shuang bumalik muna tayo bumisita ulit maghanda ng regalo. Kukuhain na sana ni Lu Shuang ang espada, ngunit pinatigil ng ama niya at sambit niya hindi mo maaaring hawakan ang, ang nahulog na espada mismo ay isang espada ng demonyo, kung makuha ang demonyong espada lumalakas ka, ngunit kokontrolan ka at maging halimaw at kung paano pumatay.
ngunit ang demonyong espada ay napatay ng expert, ang gamit ay dapat kunin ng expert, sila umalis na, habang lumipad sila sabi ng isa ang ugali ng pagpili ng lahat ng iyong nakikita ay dapat na iwasan Lu Shuang, sumang-ayon lang si Lu Shuang, at dumating na si Li Nianfan, nakita niya ang espada, at sumigaw siya na sino ang nag-iwan dito ng espada, hinugot na ni Li Nianfan ang espada, tinignan niya ang espada at may lumalabas, biglang ginamit niya sa puno, sambit niya matalim sa hinaharap gagamitin ko to, sa pagputol ng kahoy, bumalik na si Li Nianfan sa bahay niya, tumatahol si Blackie ng malakas sambit ni Li Nianfan walang mangyayari Blackie, ito ay isang espada na walang gustong, kung ang may-ari ay humingi ng pabalik, pagkatapos ay ibabalik ko ito sa kanya. Si Blackie ay tumatahol at ang espada ay may lumabas, si Li Nianfan ay napansin niya at tinignan, pumasok na si Li Nianfan sambit niya ito ay nagiging mainit, bigla kong naniniwala ito na makabuluhang init ng kamanghamanghang. Biglang lumabas ang demonyo, siya ay lumapit kay Li Nianfan at siya ay bumulong sambit niya gusto mo ba ikaw ay malakas sa mundong ito, kunin mo ang lahat ng kakayahan. Habang hinahawakan niya ang kamay ni Li Nianfan, dagdag pa niya gusto mo ba ang paghihiganti? Si Li Nianfan ay lumingon, sambit niya anong tunog yun may lamok. Ang demonyo naman ay nadismaya sambit niya hindi siya gumalaw kahit nakamamatay na alok, inilagay ni Li Nianfan ang espada sa sulok. Habang sila ay umalis sambit ni Li Nianfan sinabi ni Xiao Bai na magiging maswerte ako ngayon hindi ko maniniwala na totoo ito, ang demonyong espada ay natahimik, ang demonyong espada ay tinawag niya si Li Nianfan, sambit habang may luha ang ganitong kahihiyan, siya ay lumabas at sambit niya ako ay ang magic sword, siya ay parang proud dagdag pa niya paano makakaapekto ito sa menor de edad na pag-urong. Siya ay nagalit kay Li Nianfan ang kanyang mata ay lumiwanag sambit niya ignorante na tao, kung paano ka manggahas na maging walang paggalang sa akin, hayaan mo akong ipakiramdam ang pagkatalo. Tinignan niya ang pinto sabi niya siya ay may aso na lumabas lamang sa pinto na ito, at siya ay tumalo ng mabilis habang siya ay lumalabas sambit niya magsisi para sa iyong kamangmangan, lumalapit na siya sa pinto, ngunit may nakita at lumingon, biglang may umatake sa kanya at siya ay nawala. Ang bahay ni Li Nianfan, parang wala lang nangyari, napunta tayo sa espada, at siya ay lumabas ulit, siya ay nagtataka sino umatake sa kanya, at tumingin siya sa brush, sabi niya hindi ito ordinaryong brush, sambit habang tumingin sa brush paano napunta ang high-class magic item sa taong ito, siya ay nagplano ay dapat siya ay lumayo sa brush, siya ay mapunta sa cabinet, at malayo sa brush, sinimulan niya na nakaapak na siya sa cabinet at lumalakad ng dahan-dahan, biglang napatay ulit siya kahit ang cabinet ay magic item, nadismaya at natahimik lang siya. At siya ay nakadapa at kumamang sambit niya ako ang propesyonal na demonyong espada, at high class na kayamanan. Hindi ako naniniwala na hindi ako makalabas sa pinto na ito. Ang liwanag ay lumalapit sa kanya, at napatay ulit.
habang ang dila niya ay lumabas sambit niya ako ang Majestic Magic Sword, paano ako maaaring bumagsak ng tatlong beses sa parehong lugar? Siya ay may napansin sa likod, napatay naman siya ulit, siya ay umiyak na lang, siya ay huminto at umiiyak sambit niya ano ang lugar na ito, para sa kanya impyerno ang bahay ni Li Nianfan.